Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Nandito po tayo ngayon sa likod ng aming bahay at uh, ipakikita ko ulit sa inyo yung aking mga uh, cactus. Mas dumami na yung mga uh, babies nila. Yan o, yung mga pups nila. Ang ganda. Ang dami. At etong uh, matigas na parang bulok. Pero ngayon, ayan, nabubulok na. Pero ngayon, nakita ko, meron ng dalawang babies dito sa baba. Siguro talagang papatay na to. Yung pinaka mother nila, maliit pa lang ngayon. Nabulok na yung ibabaw niya ng tuluyan. Tapos, kaya isa pa na gusto kong ipakita sa inyo to. Eto, may mga seedpod. Uh, nung isang araw, yung isang seedpod po dito na tinanggal ko, binuksan ko, may buto. Kaya lang, paalis kami nun, binudbud ko lang dito sa mga nandito na paso. Hindi ko alam kung tutubo ba yon. Kaya gusto ko po ngayon na i-share sa inyo. Titingnan natin kung may buto pa yung dalawang natitira na to. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Pinasok ko na po dito sa loob ng aming bahay itong uh, gymnocactus na merong seedpod. Bali, apat po yung seedpod nito. At mm, yung isa nga, sabi ko kanina, tinanggal ko nung papaalis kami at mm, binuksan ko, nakita ko may mga buto. Uh, ngayon, uh, itatry ko po uli na buksan yung dalawang hinog na na seedpod na yan. Ayan o. Tingnan natin kung may buto. Tapos, itatry natin na itanim. Pangalawang pagtatanim ko na po ng buto mula sa cactus. Kung, kung ito po, ang mga seedpod na to ay may buto at kung mabubuhay ko po yung mga uh, buto na ipupunla po natin ngayon. Nung uh, three years ago, ito po yung tinanim ko na buto ng cactus, ng Melocactus. Ito po ay freebies lang nung bumili ako ng cactus dito malapit sa amin. Siguro mga tatlong seedpod yung binigay sa akin ng Melocactus. Pero marami rin namang nabuhay. Pinunla ko po yung mga buto na yon sa ganito. Sa isang canister.
At mm, pinunla ko sa ganito ring lupa. Yan, sa ganitong klase ng lupa ko pinunla yung mga buto ng Melo cactus na bigay sa akin. Kaya marami naman pong nabuhay, kaya, kaya lang po yung iba namatay uh, habang niriripat ko sila. Uh, kapag kumuha ko ng uh, malalaki na at niripat ko, namamatay po kasi ang pagkakamali ko naman nun, hindi ko po sila na ilalagay sa morning sunlight. Dapat po morning sunlight. Ito nga po, three years ago na mula sa buto, tinanim ko mula sa buto. Napakabagal po ng pagkakalaki nila. Kaya lang po lumaki to nung nilagay ko sa full sun, nung medyo uh, mga kasinlaki na sila ng anonal ko dito sa malapit sa ilong. Yun. Nung gano'n na sila kalalaki, uh, nilagay ko na sa full sun. Yan, ma- naging mabilis na po na lumaki yung mga Melo cactus. Bale siguro mga apat yung napamigay ko. Hindi ko lang alam kung, nab- kung nabuhay yung mga napamigay ko na yun. Tapos, eto nga po yung naiwan sa akin, yung anim na piraso na to. Kaya ngayon po, nakakita ulit ako ng seedpod dito sa isang gymnocactus. Ito ay uh, anak lang po ng isa sa gymnocalicium ko nung mga una-unang nag-alaga ako. Kaya ngayon, ayan, nagsabay-sabay po yung pamumulaklak nila at yung bulaklak, yung pinaka-seedpod na yan, hindi ko po tinanggal. Uh, hinintay ko na maging pula kasi po kapag pula na yan, yan po ay hinog na at pwede na po. Kung merong buto yung loob ng seedpod, pwede na po na ipunla sa ganito. Yan. Kaya kung makikita naman po kayo na tissue dito, kailangan din po ng tissue sa paglilinis po ng buto to ng cactus. Yan, mag-start na po tayo. And eto, iha-harvest na po natin yung dalawang seedpod. Yung isa kasi natanggal na eh. Etong isa, yan, tinanggal natin. At yung isa na matitira na to, ah, ito po ay hintayin pa natin na mahinog. Tsaka natin i-harvest yung seedpod. Ito, ah, isusum natin. Pasensya na medyo madumi yung ako ko. Dahil kanina pa ako nagvi-video yung Phalaenopsis orchids. Bibiyakin natin to. Titingnan natin kung may buto sa loob.
Yan, parang may buto ako na nakikita. Kung nakikita nyo ito. Tapos ito, tingnan natin. Medyo madilim lang nga dito dahil nasa loob tayo. Tanggalin natin yung itim na to. Mapapagkamala natin na ano to, na buto. Hala, yung mga buto niya hindi pa magulang pero itatry natin. Ito, yung nandito, mukhang magulang na. Yun yung itatry natin. Ipapahid ko dito para makita nyo. Yan o, nakikita nyo yung black na yan. Yung mga black. Mga buto yan eh. Ganyan po kaliliit yung mga buto ng cactus. Pero yung buto po ng melocactus, malalaki po yun. Yan, nagkamali ako dito. Dapat hindi ko muna na i-harvest. Yan, kung makikita nyo, merong mga buto po yan. Ito naman, yan. Parang hindi pa magulang yung mga buto nila. Pero try din natin. Hindi pa magulang. Bale, kinayod ko lang ng, ng kuko ko. Maganda yung binukas ko nung nakaraan. Tapos ganito lang po yung paglilinis. Ayan o, igaganto nyo lang. Dahan-dahanin nyo lang. Ayan o. Kung makikita nyo, yan. Yung mga itim-itim na yon, buto po ng cactus yan. Ayan. Kailangan matanggal yung lagkit. Ayan, nakikita nyo. Yan yung mga itim. Ayan, yung mga itim na yan. Yan yung buto po ng cactus. Kukuha ko ng isa pang ganito. Kasi kapag itong paper towel, malalim yung pinakabutas-butas niya, papasok lang doon yung pinakabuto. Dahil makita nyo, ang liliit. Yan, ililipat muna natin ito dito sa malinis na tissue.
Malagkit pa kasi eh. Yun yung pinakaloob ng ano, ng seedpod. Malagkit. Kaya kailangan malinis. Tissue lang po yung panlinis. Dumidikit pa sa kamay ko. Ang liliit eh. Hindi ko po alam kung mabubuhay ito. Pero i-try natin. Para nakaka-excite na gawin ko ulit ito. Pero sa gymno naman, yung dati kasi sa Melo. Noon nga ako nagpunta kila Mama Donna dati. Dapat hihingi ako ng buto ng Melo cactus, kaya lang wala daw buto yung Melo cactus niya ngayon. Kaya ito na lang. Ito na lang yung ating i-experiment kung makakabuhay ba ulit ako. Gymno naman to. Dumidikit sa kamay ko yung ano, malagkit. Sayang kasi kapag ka hindi natin nakuha yung lahat ng buto. Mga orchids lang din na napaka slow grower yung mga cactus, yung mga buto ng cactus. Kapag nagmula po sa buto yung cactus na itatanim natin, talaga napakabagal po lumaki. Talagang patyagaan lang, kaya lang talaga pong kapag uh, napatubo mo, yan o, nakakatuwa lang. Matagal din naman po lumaki, parang talagang masasatisfy ka sa ginawa mo. And dati si Ate Jo nakapagpatubo rin eh. Hindi ko lang alam kung mga na buhay yung napatubo niya. Ayan o, kinuha ko lang lahat dito sa pinaglinisan natin. Ah, mas maliliit pa po ito sa buto ng pechay. Ayan o, marami rin naman ako na nakuha. Pero titingnan natin kung ah, tutubo. Tatanggalin muna natin yung, yung pinakalagkit niya. Pero ito, ayan, nakahiwalay na, wala nang lagkit yung mga naghihiwa-hiwalay. Yan, ganyan lang po. Ganito lang po yung ginawa ko dito sa Melo cactus. Hindi po ako nainip na lumaki kasi hindi ko binabantayan eh. Hinayaan ko lang siya na lumaki. Dati, tigi-tigisang maliliit na paso ko nilagayan. Tapos naisip ko na ilagay na magkakasama dyan. Ayan. Nakita nyo na. Ayan o. Tapos po, ang gagawin natin, Ipupunla na natin dito. Lalagay na natin dito sa, sa pinaka-container na to. Ayan, nakasum po yan para makita nyo. Ayan o, ito sa kamay ko, sa daliri ko. Ibubudbud lang po dito yung mga buto. Ayan. Bubudbud lang at after maibudbud niyan, didiligan yan. Ayan, budbud, budbud. Tapos, after po na, na mailagay ko lahat ito, tatakpan ko to at lalagyan natin ng date ngayon kung kailan natin ipinunla. Tapos, tsaka ko na lang po kayo i-update. Yan, ilagay na natin lahat dito sa container yung mga buto. At ito na po yung balat ng seedpod. Yan, may mga buto pa na naiwan dito. Tapos po, gamit po itong sprayer, sprayan natin. Kailangan yung ano lang, yung, yung mahina lang. Kasi po kapag ka malakas, sa, sa liit po ng buto na yon, baka po pumailalim sa lupa yung mga buto. Kaya kailangan yung hindi malakas yung pag-spray ng tubig. Ayan, ganyan lang. Tapos, tatakpan. Pasensya na, meron dito. <laughs> Hindi ko kasi matanggal eh. Napaka tindi ng kapit nitong sticker na to. Yan, ganyan. Tatakpan lang. At magsusulat tayo dito sa tape. Lalagay natin kung anong date. Bali ngayon ay August three. Yan, susulatan natin.
August three, twenty twenty-four. Ayan. Hintayin po natin kung ito ay uh, tutubo. Try lang natin dahil napatunayan ko naman na sa aking sarili na nakapagpatubo na ako ng cactus mula sa buto. Yun nga po yung Melo cactus. Ito naman po ay gymno. Natapos na po yung pag uh, tatanim natin o pagpupunla natin ng buto ng gymnocactus. At dito natin pinunla sa isang uh, container at August three, twenty twenty-four. Uh, September three. Mali ako. Ayan, mali ako. <laughs> September three. Hindi August to. September po. Ayan, binago natin. September three. Ano ba naman yung isip ko? August pa rin ngayon. Ayan, September three, twenty twenty-four. At ito po ay ilalagay ko sa labas doon sa aming terrace kasama ng mga cactus. Kasi nung nagpunla po ako, nung pinunla ko po itong mga Melo cactus na to, doon ko rin to nilagay yung ganitong container din. Dito ko rin sila nilagay at ganito rin na uh, lupa yung ginamit ko. Kaya doon ko rin po ilalagay ito at uh, tingnan natin kung, kung ilang araw uh, susulputan itong mga buto na nilagay natin. Try lang, sana ma-, uh, makapagpatubo tayo ulit. Hello po, ngayon po ay uh, September nineteen. Hindi ko po muna in-upload yung um, video ko tungkol dito sa uh, pagpupunla ko ng buto ng cactus. Gusto ko po kasi na masigurado kung talagang tutubo yung buto ng cactus na uh, pinakita ko sa inyo dito sa unang video. Itingnan natin ngayon kung meron ng tubo itong mga pinunla ko. Ayan o, hindi ko to dinidiligan, nandito lang siya sa container na to. At ayan o, September three, nung uh, ipinunla ko po ito, nagkamali pa nga po ako, kala ko August, pero September na po pala yun. Bale ngayon, September nineteen, uh, sixteen days after, tingnan natin kung may tumubo na.
May nakikita ba kayo? Pero meron akong nakikita. Yan, nakikita nyo ba? Susum ko na lang para hindi siya blurred. Ito yung isa, oh. Ito pong cactus na to, itong buto ng cactus na pinunla ko dito, ay bale isang seedpod lang po yung ginamit ko dito. Dahil yung isa hindi pa magulang. Ayan, meron ako nakikita na puti-puti. Nakikita nyo ba yon? Hindi ko alam kung iyan ay cactus pa o dahil lang sa bato. Ayun na, nakikita nyo ba to? Yan. Ito, ito, ito. Yun. Ayun pa isa. Ah, ito. Mahirap nakasum eh. Mahirap hulihin. Ayun, yung may mga puti. Hindi ko alam kung cactus pa din yon. I-update ko po kayo. Tapos, dito meron pa. Alam ko, ayan. I-ano lang natin. Merong isa dito. Ito, tapos, ito, iikot lang natin para makita natin. Yan. Tatlo. Nakita nyo ito, ito, tsaka ito. Yan. Yan po yung mga buto ng uh, gymnocactus na pinunla ko. Sa dami pong buto na inilagay ko dito sa container na to. Yan. Yan lang, apat lang po yung tumubo. Pero hintayin pa natin kasi nung una ako na nagpatubo nito, hindi po sabay-sabay na tumubo yung buto. Yan po, nabigyan ko na po kayo ng update para dito sa aking uh, pinunla na buto ng gymnocactus. Ayan, meron na nga pong update, pero sana mabuhay ko po yung apat na to. Sabi nga nila, uh, kung merong maliit na pag-asa, nagsisimula yung malaki sa maliit. Kaya po eto, sana yung apat na tumubo na to ay lumaki at para maging yung melocactus ko na napatubo ko nung pandemic. Hanggang dito na lamang po ang aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Sa mga subscribers, sa, sa mga friend ko sa YouTube, sa mga napadaan lang pero nanonood po ng aking mga video at hindi po ini-skip ang ads, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.